Magandang araw mga kaprok, panibagong vlog na naman. Nandito tayo sa may bandang Roosevelt Munoz. Bagong tuklas to na ukay-ukay. Ah, napakababa ng mga presyo ng mga sapatos na dito, pang Harabas. Ayan, marami kayong mapipili mga kaprok. Ang pangalan ng ukay-ukay ay, ito papakita ko sa inyo mga kaprok. Shootopia ang pangalan ng panang ukay-ukay rito mga kaprok. Ayan, affordable branded shoes and bag. Ayan. Super sale sila, branded shoes and bag. Ayan mga kaprok, mood out sale. Ayan. Ayan, mamaya, mamaya papasok tayo sa loob. Matatagpuan lang ito mga kaprok ay dito lang ito sa may bandang Roosevelt. Ayan, yung papuntang Quezon Avenue. At dito naman mong mga kaprok ay ito sa may kuha ng EDSA L R T. Ayan, yung banda na yan. Ayan. Ang mga landmark na palatandaan mga kaprok ay katabi lang ito ng Richmond. Ayan. Richmond Commercial. At tapat din ng Rookie Optical Clinic. Isa doon sa kabila ng mga kaprok. At tapat din ng Motorstar. Ayan. Hello mga kaprok. Ito. Mga panatapatos sila dito. Ayan, may mga kan lang ito. Mapakamura mga sapatos sila dito. Ito may halaga lang ng isang pares, three hundred. Ayan. Kaya-kaya sa bulsa ito mga kaprok ha. May mga solid pa rito. Eh, may iba ng ito, New Balance. Oh. three hundred lang ang price nito mga kaprok ha. New Balance oh. Okay pa siya, good pa ito oh. Ayan. New Balance. Ito, meron sila pambabae rito ng mga kaprok. Ito, pambabae yung kulay oh. Ay, ito ang price naman ito, five hundred. Ito, pala ko ng price niya, five hundred ito oh. Magaan siya.
Pero di dito mga kaprok, ito dami sapatos dito. Ang dami kayo mapipili dito mga kaprok. Kaprok, oh. Ito may sale sila rito ng thirty percent off dito. Oh. Ah, mga solid pa. Oh. Ayan. Oh. Dito lang ito mga kaprok sa may kanang Roosevelt Munoz ito. Matapat lang din ng Motor Star. Ayan. Ang dami, dami sapatos dito mga kaprok. Oh. Ayan, may mga pangharabas, ayan. May pang running shoes, ayan, may pang forma. Sa mga hindi mapili sapatos dyan, pero marami, marami, marami po sila rito mga solid. Ah, ah doll shoes, ayan mga kaprok. Mga kunanda, mga original to mga doll shoes, ayan. Mga doll shoes yan, mga naghahanap ng mga doll shoes niya, mga kanyan, ah. May mga high heels nila. Ito. Ayan, may sandals. May boots, ayan. Hmm. May high heels to mga kapro. Siguro mga four inches to ang kanong taas nito. Ayan. Size five saka size six to. Ayan. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Ayan. Ayan. Ang dami, dami sapatos dito mga kapro. Iba-iba ko ng mga design ng sapatos. Oh. May pang babae ng mga doll shoes saka meron sandals. Meron din sila ditong uh, bag. Ayan. Iba-iba ko ng mga items ng kanila dito. Oh. Paninda rito. Ayan. Hmm. Ito, may mga kondisyon lang. Ito, uh, black shoes. Uh, leather. Oh.
Meron din na style ng top sider ito. Type sider pero may heels siya. Ayan. Hmm, ito. Ito, ang ganda rin ito mga kaprok. Oh. May open yung pinakalikod niya ito. Open. Ayan. Ang dami mga bag dito mga kaprok. Ayan. Ah, meron din pang bata rito, pang school. Ayan, marami silang stock dito mga kaprok. Ah. May ibang klaseng uh, bag yan. No? Ayan. Mga package na bag dito. Ayan. Yung bag nila dito mga kaprok, ay merong halagang five hundred pero meron pang discount ng twenty percent na, thirty percent na. thirty percent ang discount mga kaprok. Ah. Ayan. Meron din silang mamahalin na mga bag dito, ayan mga kaprok. Pero mga discount. Mga quality yan, no? Mga branded. Ayan. Gaganda rin yung mga bag nila dito mga kaprok. Kaya katulad nito. Oh. Parang kasi, parang leather ito ang leather ang kanya. Ayan, iba-iba pa ng model ng nangyari ng bag. Eh. Ito, ito, maganda rin ito, ito pang travel, no? Meron dito. Ayan. Converse to mga kaprok. Converse, kulay black. Ayan. Ang price ito ay one K ang price ito. Ayan. Mga brand new pa ito mga kapro, parang hindi pa nato nagamit. Eh. Ayan. Ang size ito ay six and a half ang size niya ito mga kapro. Tapos may bawas pa ito.
Nakabawas na po siya.
Nakabawas na sa one K na ang fix na ito. Ayan.
Dati one four po yan. O
Ayan, ayan. Ito mga kaprok na Converse to. Dati ang price nito ay one four. Kaya ngayon, nakakuha na lang ito. one K na lang. Pero hindi katalo rito mga kaprok, bago pa oh. Wala pang gaano mong pudpud yung kanya pang ilalim niya. Ayan. six and a half ang size nito. Ito yung kanang kapartner niya. Oh. Ayan. Oh. Ayan ang price niya, one four dati. Oh. one K na lang yan mga kaprok. Ayan.
Ito, ako din ng another na Converse there, all stock. Medyo malaki size ito mga kaprok ha. one K rin ang price ito. Ang size niya ay eight and a half ang size nito mga kaprok. eight and a half. Ito yung kanang kapartner niya. Oh. Converse. Bagay na bagay ito sa pantalon na baston niya mga ayan mga kaprok. Okay pa yung pang ilalim niya, wala pang ganong pudpud siya. one K ang price. Ayan. Ito, Adidas to mga kaprok. Ayan ha. Medyo may konting pudpud lang ito pero okay pa to. Good pa ito mga kaprok ha. Ayan, oh, kumpleto pa yung kanang insole niya. Wala pang problema. Ayan. one K lang ang kanito. Price ah. Size six naman to mga kaprok.
Ate! Ay boss, magkano po ito?
Size six. Ito. Ito yung kanang kapar kapartner niya.
Pwede magtanong?
Oh.
Ha? Doon sa dulo.
Ayan.
Sa gitna dito.
May Vans din dito kulay red. Ito, one K. Dating one three, one, one three ngayon magiging one K na lang siya. Ayan. Okay pa naman siya. Wala pa naman ganong putput tong ilalim niya mga kapro. Small size lang. Ito ang size. Size, size niya. Size four and a half lang ito mga kapro ka. Kulay red. Ito yung kanang kapartner niya. Oh. Ayan. Okay pa yung kanang pangilalim niya. Wala pang ganong putput siya. Ayan pa ako ng insole niya. Okay pa, kompleto pa. Ayan, yung magka-partner. Adidas kulay, kulay pink to mga size six to mga kapro ka. Ayan. Medyo madumi lang konti. Konting linis lang to. Ang price nito dati ay one three eh. Ayan, okay pa yung pang ilalim niya. Wala pang ganong putput siya mga kapro ka. Pang running shoes to. Size six to. six. Dating one thousand three hundred, ngayon one thousand na lang to. Ayan. Okay pa siya, nasa condition pa ito mga kapro. Ayan. Adidas. Ito yung kanang kapartner. Ang kapartner niya, ito yung kapartner. Oh. Ay pang ilalim, oh. Wala pang problema, okay pa siya. Oh. Kung gano'n pa rin ang kanang insole niya, ayan. one thousand na lang ang price niya mga kaprok. Dating one three. Ayan. Eh, Nike. Ayan. Kulay white na Nike. Ang size nito ay eight point five ang size. Ayan pang ilalim niya. Medyo madami lang lang konti pero okay pa ito mga kaprok ha. Ang price nito dati ay one thousand four hundred. Okay. Ngayon, ang magiging price na lang nito ngayon ay one thousand. Ayan, kayang-kaya na sa bulsa ito mga kaprok. Magaan siya, pwede. Pang running shoes siya, oh. Magaan. Ayan.
At ito yung kanang kapartner niya. Oh. Yung kanang kapartner niya. Ayan, okay pa oh. Condition pa siya. Ayan. Magka-partner. one K na lang yan. Ayan. Yung mga naka-display dito ay, ayan, five hundred lang ang pair niya. No? Ah, five hundred, ano? five hundred, yung mga five hundred yan. Ayan. five hundred. Ay, isang pares, five hundred. Ito, kanang Nike. Oh. Oh. Ang price nito dati mga kaprok ay eight hundred. Ayan ang pangilalim niya. Medyo madumi lang konti, konting linis lang yan. Dating eight hundred, ngayon ay five hundred na lang to. Ah, uh, siya mga kaprok, ah, running shoes. Small size lang siya, size six point five ang size niya. Ayan. five hundred lang to mga kaprok, ha. Ito nga partner niya. Oh. Ayan. Okay pa siya, ha. Pang running, running shoes siya. Pero din dito, Skechers ito. Ayan. Medyo madumi lang ako na pailalim niya. Konting linis lang ito. Ayan. Skechers. five hundred na lang yan, mga price niya. Eh, Puma, kaya lang, small size to mga kapro. Small size, three point five lang size. Okay pa nga ng pang-ilalim niya. Ayan ang palang Puma. Oh. Wala pang ganong kondisyon. five hundred lang ang price niya, mga Puma. Adidas to, ah. Magaan siya, pang running shoes din to mga kaprok, ha. six point five ang size ito, ah. five hundred na lang ang price ito. Ayan, medyo may putput na lang konti pang ilalim niya. Pero okay pa siya. Condition pa ito. five hundred na lang ito, six point five size. Ang price na lang nito ngayon ay three hundred na lang ito mga kaprok, ha. Okay pa yung pang ilalim niya. Ayan, wala pang ganong putput siya. Okay pa rin pa ng insole niya. Ang size to. Size seven siya. Oh. Size seven. Eh, New Balance nyo. Another na New Balance. Ayan. Kulay maroon. Maroon ang kanang kulay nito. Small size din ito mga kapro. Size ay size six lang din ang kanya. Ayan. three hundred na lang. Ito ka ng partner niya. Okay pa naman yung kanang pang ilalim niya. Ayan. Ito lang ang issue. Ayan. Ito lang ang issue rin. Ito yung kanina mga kapro ko. Ito yung New Balance. Ha. three hundred na lang to.
three hundred, dating seven fifty. seven fifty dati, ngayon two hundred ano. Ang laki na binaba niya. Okay pa siya, pa condition pa ito. Size ito ay five point five ang size. Kulay gray. Ito ka ng kapartner niya. Ayan. Dami ng sapatos dito mga kaprok, mga naka-display rito. Hindi ko maiisa-isa na mapapakita sa inyo. Pero napakita ko naman sa inyo sa video. Ayan. Punta na lang kayo dito sa ako kung may magustuhan kayo dito sa may bandang Roosevelt. Katapat lang ito ng Motor Star at katabi lang din ng Richmond. Ito mga kapro. Dito lang sa kahabaan ng Roosevelt, Muñoz, Quezon City. Ayan.